Meron kasi nagsasabi sa amin, "Ma'am, paano na kami na ex-O F W? Wala kaming pension fund." Lagi ko sinasabi, actually, meron kayo.
Narinig natin ang pahayag ni Secretary Ople. Maraming mga O F W ang nagtatanong, paano daw kung sila ay magre-retire na? Meron ba silang matatanggap na monthly pension kapag sila ay nasa retirement age na at gusto nang umuwi sa Pilipinas? Pero paano ba magkakaroon ng pensyon ang isang O F W kapag siya ay uuwi na at nag-retire na sa Pilipinas? Pakinggan uli natin ang sinabi ni Secretary Ople.
"Ma'am, paano na kami na ex-O F W? Wala kaming pension fund." Actually, meron kayo. Na pag naguhulog kayo ng S S S, yan ang inyong pension fund. Ni-encourage namin kayo na maging S S S members, tuloy-tuloy lang kasi in the end, kayo makikinabang.